Yo guys, yan. So maraming nakakaalam na mahilig tayo sa gagamba. Breeder tayo ng gagamba. Pero plantito rin tayo, guys. So marami akong alagang halaman, guys. Yan, meron akong dragon fruit, meron akong mulberry, may ampalaya, meron akong kamatis, meron akong atis, diba? Saluyot. Ayan guys, so saluyot. Meron akong patola. Meron akong marang. O baka may gusto niyo ng marang. Meron akong pechay. Diba? Pechay. Meron akong sili. Tapos meron akong thyme, mga herbs, guys. O, diba? Tapos meron tayong mga bok choy. May talong, ayan, may talong ako. May kangkong na ako, guys. Chinese kangkong yan. Tapos may mga bok choy ako. Kaso yung bok choy ko parang hindi pa masyadong ano eh. Kasi ano eh, hindi ko pa nalilipat. Yan guys, may mangga ako na 3 years, oh. Meron akong kalamansi. Oh, di ba lalaki ng kalamansi, guys, sa bunga. Oh. Di ba? Tapos meron akong okra. Oh, yung okra ko guys, tignan mo naman, no. Ang dami. Di ba? Kasi ang sikreto diyan guys, itong ano natin, maraming sa mga nagpaplantito, naghahalaman, ito yung tinatawag nilang vermicast worm. Diba? Parang kung sa mga hindi nakakaalam, trivia lang guys, yung vermicast kasi na fertilizer natin is galing yan sa ipot ng bulate. Yan oh, yung mga ganyan, yung red, yung mga night crawler, tinatawag ng night crawler. So, ito guys, yan, ganyan lang, pwede tayong gumawa ng compost bin. Diba? So, kaysa naman itapon natin yung mga balat ng prutas, diba, sa basura, yung mga balat ng itlog, diba? Ayan, balat ng sayote, diba? Yung mga dahon-dahon natin na tuyo, di ba? So, pwede nating ipakain na lang sa kanila, guys. Yan, di ba? Tapos, i-compost nila yan. So, pag kinompose nila yan, yung mga black na yan, guys, yun yung ipot nila. So, yan yung fertilizer na sa mga halaman natin, guys. Di ba? Fertilizer na sa halaman yan. So, update ko kayo kung saan natin kinukuha to. Kasi nakukuha ko lang yan, guys, eh. Nakakita ko ng maraming ganyan. So, akala ko, vermicast lang. Pagkakuha ko, ano, ang dami nila. Nakuha, tumpok-tumpok sila. So, Yun nga lang, kung maselan ka, di ba? Pero normally, sa mga naghahalaman, alam nila to guys. So, mahal ang kilo ng vermicast guys. 100 yata ang per kilo. No? So, ganyan lang yan guys. So, yan, antayin natin mag-compost yan. Tapos, yan tayo kukuha ng fertilizer, pataba. Ayan, actually yan guys. Oh, yung kalalagay ko lang, kinuha ko yun kanina. Ayan, yung itim na yan, fertilizer na yan. So, ngayon, tignan nyo yung mga kamatis ko guys. Ang ganda na. So, nung simula nung nilagyan ko na ng ganito, gumanda na yung ano nila guys. Yung mga dahon nila, oh. Ang gaganda na. Tapos meron na rin palang bunga yung ampalaya ko. Ayan guys, oh. Ito. Yung ampalaya ko nandyan lang sa hala ano lang. Nandiyan lang guys, oh. Ayun, meron pa rin akong ano pala, oh. Meron din pala akong avocado, diba? Ayan guys, diba? So, yan. Diba? Laki na yung ampalaya ko. Oh. Diba guys? So, ayan. Yung patola ko guys. Oh. Baka magbunga na rin. Haba na pala. <laughs> Yun guys, yun lang. Update tayo guys sa mga soon na vlog natin sa pagiging plantito natin. So, hindi lang tayo mahilig sa gagamba, sa manok. So, mahilig tayo sa halaman. Kasi gusto ko yung mga kinakain ko guys is sariwang gulay. Yan to, ha-harvest lang tayo ng mga dahon-dahon na ganyan. Pwede natin isahog sa ano, yan, pechay. Diba? Oh, so yung pechay natin maliliit pa. Hindi pa ganun. Kasi ito galing lang tangkay ito guys, hindi galing sa buto. Galing lang sa tangkay. Tinusok ko lang yung tangkay, di ba? Pag bumili ka tayo ng pechay. Yung guys, so update tayo dito sa vermicasting natin bukas ulit guys. Yun lang.